Good morning, everyone! Welcome to my channel and it's me again, ang inyong chismosong ka-AlDub vlogger. So, gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawang tumatangkilik, nanonood, sumusuporta at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So, wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating main topic ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo to mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, huwag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Buuin nyo to start to finish. Kaya ito na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video na very very interesting at syempre huwag ninyong kalimutan na i-share. Ito na nga, new endorsement unlock na naman para kay Alden Richards. Ito nga, isa na siyang endorser ng Giorno. Kung hindi nyo alam yung Giorno, hindi ko rin alam yon. So, eto na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, eto na guys, watch this. At kung nakita nyo na nga yung recap, so once again, CTTO sa mga admins. So, eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video agad-agad. Like what I said earlier, or gaya ng sinabi ko kanina, new endorsement unlock na naman. Grabe, napakadaming endorsement talaga. Napakadaming nagtitiwala kay Alden Richards. Ito na nga, new endorsement unlock for Alden dahil isa na siyang endorsement ng Giorno or Giorno. Hindi ko alam kung ano yun. Kung alam nyo yun guys, paki-comment nga dito sa comment section kung anong brand yun. Basta ito lang ang sasabihin ko ah. Napakadami ng nagtitiwalang brands kay Alden. Napakarami ng nagtitiwalang produkto kay Alden at alam naman na nila pagka kinuha nila yung isang Alden or may pangalang Alden, talagang bebenta at bebenta yan ng bonggang-bongga, di ba? At I'm sure na dadami ang magiging sales niyang product na yan. Ako na mismo ang magsasabi sa inyo dahil iba ang charisma ni Alden Richards sa mga tao, guys. Ibang-iba. Unlike sa ibang mga starlet, I'm sure guys, na marami na naman maiinggit, marami na namang mai-insecure na mga starlet dito sa showbiz. But sila hindi sila kinukuha pero si Alden kinukuha. Just because guys, napakadaming nagtitiwala kay Alden. At si Alden kaya siya pinagkakatiwalaan kasi nga hindi siya mayabang, hindi gaya ninyo.
Hindi gaya ninyo na pagka may endorsement lang or whatever, eh nagyayabang na agad, 'di ba? Eh gayahin ninyo si Alden para maraming kumuha sa inyo. Very down to earth na tao, very sophisticated na tao, very ano sa craft niya, mapagmahal sa craft niya. At syempre kahit sikat na hindi pa rin nagiging hambog, 'di ba? Kaya maraming kumukuha sa kanya ng mga endorsement, lalong-lalo na si Maine, 'di ba? Marami din namang kumukuhang endorsement diyan kay Maine para mag-endorse ng kanilang produkto. So, paano nila gagayahin yun eh guys? Ang hirap i-maintain ng ganyan sa showbiz, yung ganyang kataas na nararating or ganyan ka nakataas, ang hirap i-maintain na yung ganyan pagiging humble and pagiging down to earth mong tao. Kaya congrats, congrats kay Tisoy, 'di ba? Napakadami na niyang endorsement, napakadami ng product na nagtitiwala sa kanya, napakadaming brands na nagtitiwala sa kanya. And not for him, just for Maine din. Si Maine din naman, marami din naman nang nagtitiwala kay Maine or marami din namang nagtitiwala kay Maine ng mga product or ng mga produkto na para i-endorso, 'di ba? Hindi gaya nung iba na iisang commercial lang, iisang endorsement lang, pinagyayabang na agad, iisang produkto lang yung ini-endorse or isang produkto lang ang kino-commercial, 'di ba? Eh, yung iba nga dyan may endorsement nga pero wala namang commercial, 'di ba? Wala namang mga katibayan ng TVC kung ano ba talaga yung mga ini-endorse nilang produkto, nakikita lang online. Eh si Alden, bukod sa nakikita natin online, eh talagang kino-commercial, pina-plug talaga sa TV. Hindi yung sabihin mo lang na may endorsement ka pero wala ka namang nakikita na endorsement nila. 'Di ba? Maraming mga artista na may busy-busy daw sa endorsement, may new endorsement, pero wala nasaan, 'di ba? Eh si Alden, guys, eh si Alden, napakadaming endorsement niyan, 'di ba? Pagka sinabi niyang endorsement, may paparating na endorsement, may commercial agad na paparating, 'di ba? Unlike other artists na may endorsement nga pero nasan na ngayon, 'di ba nga? So, ang galing lang talaga nilang magyabang at ang galing na lang talaga nilang maging presko, 'di ba? Ang galing nilang maging ganon. Pero si Alden, never mo talagang makikitaan ng kapreskuhan or ng pagkamayabang, 'di ba, ng pagkapresko. Hindi mo siya makikitaan ng ganon, guys. Although marami nang nararating rather si Alden talaga na Ng mga endorsement and syempre ng mga top blockbuster movies. Kasi guys, 'di ba? Eto lang ah, fact check lang, fact checking lang. Bukod sa bago ninyo sabihin na sikat kayo, hindi basehan yung pagiging sikat ninyo kung marami kayong palabas na pinagbidahan or top rated man yan. Kailangan guys din na marami din kayong blockbuster movies, marami din kayong produkto na inibebenta or ini-endorse ninyong produkto, di ba? Kung nabebenta man yan or marami kayong nabebentang magazine na kayo yung cover. Pero guys, si Alden lang talagang makakapagpatunay niyan. Dahil yung mga ibang starlet dyan or yung mga ibang starless dyan, never nilang napatunayan yung ganyan. Never nilang mapapatunayan yung ganyan na may narating sila, na nasikat sila, 'di ba? Na ganito, ganyan. Never nilang mapapatunayan guys. Never talaga nilang mapapatunayan. Dahil isang Alden lang talagang nakakagawa niyan. Tignan ninyo, 'di ba? Kahit na napakataas na ng narating ni Alden, hindi siya lumalagapak, 'di ba? Pati si Maine, never silang lumagapak dalawa kahit na solo artist na lang sila. Never silang lumagapak. Napakadami pa rin kumukuhang endorsement sa kanila or napakadaming product pa rin na kumukuha sa kanila. Ganyan sila ka-humble at ganyan sila ka-sophisticated sa trabaho nila or ka-dedicated sa trabaho nila. And guys, just remaining humble, yun yung paalala sa showbiz na kailangan pag may narating ka sa buhay, huwag kang magyayabang, 'di ba? At maraming ang humahanga kay Alden dun. At I'm sure guys, marami din naman naiinggit dyan ngayon kay Alden. Naku, marami din namang nai-insecure dyan kay Tisoy na marami ng endorsement na nahihit, marami ng mga endorsement, marami ng mga product na nagtitiwala and syempre kumukuha kay Alden. Sila guys, kahit na mag-topless pa sila, gumawa pa sila ng kung ano ng movie at kahit ilang beses pa silang kumanta-kanta dyan, never nilang magagaya si Alden, okay? Alden is Alden talaga, guys. Hindi mo na kailangan pagdaanan pa yung mga pinagdadaanan ngayon ng ibang starlet na nagkukumahog para lang makuha sa endorsement or makuha lang ng produkto para mag-endorso, 'di ba? Tapos nga hindi pa rin sila nakukuha, hindi pa rin sila nagwawagi, hindi pa rin sila nananalo, wala pa rin silang naa-achieve. Huwag ninyong ihalintulad yung noon na marami silang commercial. 'Di ba? Iba na yung ngayon sa noon, mga ka-ADN. Yun yung sasabihin ko sa inyo, okay? Ibang-iba na talaga at ibang-iba na yung panahon natin ngayon.
Dahil ang basehan na guys, hindi na commercials, okay? Kailangan din may blockbuster movies ka. Eh si Alden may blockbuster movies yan. Yung The Road, Iyam, My Baby Love, and syempre yung HLA, sige na nga, sama na natin. Kasi nga, 'di ba, baka mamaya may mga kumahol na naman dito at ba't hindi natin sinasama yung HLA sa blockbuster movies. And syempre, sama na natin yung ginawa ng prequel na Hello Love Goodbye, 'di ba? Na pinapaano daw ng mga fans ni Sakang na siya daw yung nagbuhat ng movie, 'di ba? Eh kung hindi naman dahil sa AlDub Nation, hindi naman kikita yan eh, 'di ba? So, yun na nga, sana more endorsements to come pa, Alden. And syempre, deserve na deserve mo yan. Lahat ng mga nararating and naa-achieve mo sa buhay, deserve na deserve mo yan. 'Di ba? Walang kapares, walang kapantay ang iyong kabaitan, Alden. Talagang ituloy mo lang yan at I'm sure marami na namang mai-insecure na mga starlet na lalaki dyan sa GMA. Alam na alam ko na yan. 'Di ba? Kung sa tingin ninyo na nagtagumpay kayo na mawala si Maine sa poder ninyo or hindi na napapanood sa poder ninyo si Maine, diyan kayo nagkakamali guys. Kahit na ilang beses nyo silang pabagsakin or wasakin, never nyo na silang mawawarak mga ka-ADN, never na. 'Di ba? Hangga't nandito kaming AlDub Nation, hindi nyo sila mapapatumba at never nyo silang mapapatumba. Never. Yan yung itaga ninyo sa bato, okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and syempre, huwag ninyong kakalimutan na i-click ang notification bell. Okay? Para pag nag-upload ako, kayo agad ang unang-unang-unang-unang makakapanood nitong mga video ko, okay? So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Bye-bye. Enjoy watching.